Magandang araw sa inyong lahat, uh, sa aking mga estudyante sa grade ten. So sa apat na seksyon, Garcia, Del Mundo, Orosa at saka Magsaysay. So gumawa ko ng lesson video para sa ating paksa para hindi na ako masyadong mag magsalita sa klase kasi isang oras na ang ating klase. Magbigay lang ako ng mga activity din. Pagkatapos ay i-play ko ang video ito para sa pagpapalalim o yung discussion proper, no? So sana ay inyong maintindihan ang ating unang paksa sa second grading. Ito ay tungkol sa globalisasyon. Although atin na itong na-take up sa nakaraang linggo, pero laliman pa natin kasi mayroon pang ibang mga mga punto dito na dapat ninyong maintindihan bago tayo pumunta ng iba pang paksa, no? So ito ang mga layunin. So akin na itong nailahad dati na kailangan maintindihan ninyo ang konsepto at dimensyon ng globalisasyon, bakit ito ay naging isyong panlipunan, at makapagbigay kayo ng mga impormasyon ukol sa konsepto at dimensyon ng globalisasyon na isa din sa mga isyong panlipunan, no? Din makapagmasid ng masuri ang konsepto at dimensyon ng globalisasyon bilang isa sa mga isyong panlipunan. So sa nakaraang pagtalakay natin, siyempre dito din uh, dito din natin binatay ang ating paksa, so o talakayan. So i-run through na lang, akin, akin ko na lang i-run through, pero magbigay muna ako ng mga emphasize para mas malalim ninyo maintindihan ang ating paksa, no? So na, ito ang definasyon ng globalisasyon. So katagang ginamit o term ng ilan, lalo na yung mga economic expert, upang ilarawan ang lumalawak na pandaigdigang kalakalan ng mga tao at mga bansa sa isa't isa. So batay sa aking naibigay na na halimbawa na nagkaroon ng kalakalan mula sa barter system hanggang sa naimbento ang coins, hanggang naimbento ang papel na pera, hanggang noong two thousand ten na naimbento ni Satoshi Nakamoto ang Bitcoin o yung cryptocurrency na yung tinatawag na digital money. So yan sa ating panahon ay ginagamit na sa trading, so pandaigdigang kalakalan. Pero hindi lang mga produkto ang kinakalakal na masabi nating doon nagsimula ang katagang globalisasyon, ngunit kasama din dito ang paniniwala, batas at teknolohiya. So nagbigay din ako ng halimbawa sa paniniwala, yung paniniwala ng mga Europeo, ng mga Amerikano na dumating sa Pilipinas, na kanilang ibinahagi ang kanilang paniniwala dito sa ating bansa. Pero bago pa sila dumating, may sarili na tayong paniniwala, no? Nagbigay din ako ng halimbawa sa inyo kung ano ang paniniwala nating mga Pilipino bago pa sila dumating. So siguro kung hindi pa dumating ang mga Kastila at saka mga Amerikano, siguro ang ating paniniwala ngayon ay nanatiling animism o kaya'y dominante tayo ng mga Muslim o kaya'y yung iba pang mga relihiyon sa uh, Southeast Asia or sa Asian tulad ng Buddhism, Shintoism o iba pang paniniwala. Pero nung dumating ang mga Kastila, dinala di, nila dito ang Catholicism. Then nung dumating ang mga uh, Amerikano, dinala, ni, dinala nila ang kanilang paniniwala ng mga Protestantism. So yan. Sa batas, yung batas na uh, masabi natin na pattern natin ng batas ng United Nations, batas ng mga Amerikano, yan ang kinopya natin o pinagbatayan sa ating batas, sa saligang batas natin, no? Then, teknolohiya, of course, yung teknolohiya na galing sa ibang bansa, lalo na sa Amerika, ay talagang may malaking impluwensya sa ating bansa, no? So, isa pa, ang globalisasyon ay tumutukoy dito sa pagkalat ng mga multinational at transnational corporation. So, halimbawa, McDonald's, Burger King, Toyota, Lenovo at iba pang mga malalaking kumpanya. Ibig sabihin, sa mga multinational o transnational corporation, may mayroon silang tinatawag na mother company sa kanilang bansa. Halimbawa, itong nabanggit, pero mayroon na silang mga branch company sa iba't ibang panig ng bansa. Tulad dito sa Pilipinas, mayroon na tayong McDo, Burger King, na galing ito sa Amerika, yung Toyota galing sa Europe, no? Pero mayroon na mga branch ito sa Pilipinas. So yan ay halimbawa din na kakitaan ng tinatawag na globalisasyon. So ito pa, uh, ang globalisasyon ay tumutukoy din sa paglawak ng paggamit ng internet at Facebook. So nagbigay ako sa inyo ng halimbawa sa Facebook. So hindi ko na lang ulitin kasi mahaba yun na istorya tungkol sa founder ng Facebook. Pero maliban sa Facebook, maliban sa internet, yung pagka-imbento ng tao, pagka-discover ng tao na tinatawag na social media, maliban sa Facebook, mayroong Twitter, mayroong YouTube, Instagram, at iba't iba pang uri ng social media. So kasi noon ay may tinatawag na mass media, at alam niyo ang mass media ay tumutukoy sa T V, radyo at saka newspaper. Pero ngayon mayroon ng social media kung saan lumawak ang impluwensya ng tao sa buong mundo, no? So yan ay halimbawa din ng globalisasyon. Then paglaganap ng mga imported na produkto. So batay sa inyo nakita sa halimbawa, no? Yan ay mga produkto galing sa ibang bansa.
Pero sa ating bansa, mayroon ding produkto na lumaganap sa ibang bansa. Halimbawa, yung produkto ng San Miguel Corporation, yung San Miguel Beer at saka iba pang mga inumin na galing sa Pilipinas ay nasa ibang bansa din. Yung ating Jollibee, mayroon ng Jollibee sa mga karatig bansa sa Asia at mayroon din sa Europe. Maging sa Amerika, kung hindi ako nagkamali, mayroon ng Jollibee din, no? Kung nakapasok sila doon. So, ibig sabihin, yung mga produkto na pumasok sa ating bansa, yan ay mga imported products. Pero yung mga produkto na ating ini-export o ipinagbili sa ibang bansa, yan tinatawag na export. So, yan ang isa sa indikasyon ng tinatawag na globalisasyon. So, ito pa. So, pagkaroon din ng mga malayang interaksyon ng mga bansa. Ang ibig sabihin, nagkaroon ng mga mga negosasyon, mga treaty, mga pag-uusap, mga liga ng mga bansa, halimbawa United Nations, ASEAN, Association of Southeast Asian Nation, or din the ASEAN Summit, the A P E C, din pagkaroon ng mga sports competition tulad ng Olympics, SEA Games, Asian Games, no, FIBA. So yan ay halimbawa ng malayang interaksyon ng mga tao sa iba't ibang panig ng bansa. Okay. Then isa pa, ito ayon kay Ritzer noong two thousand eleven, isa sa talagang definition ng globalisasyon. Ayon sa kanya, ito ay proseso ng mabilisang pagdaloy o paggalaw ng mga tao, bagay, impormasyon at produkto sa iba't ibang direksyon na naranasan sa iba't ibang panig ng daigdig. So tandaan ninyo, mabilisang pagdaloy, yung tinatawag na inflow at outflow ng mga tao. Sinabi ko sa inyo na halimbawa ay ang tao sa ngayong panahon dahil sa globalisasyon ay laging nag-travel. Anong katunayan? Araw-araw may pumunta sa ibang lugar gamit ang sasakyang pandagat, gamit ang sasakyang panghimpapawid. So yan ay tum-, yan ay mabilisang pagdaloy o paggalaw ng mga tao. Diba? Pumunta sila sa iba't ibang lugar, hindi lang sa Bohol, sa Cebu, sa Luzon, sa Mindanao, maging sa iba't ibang bahagi ng daigdig, no? Then maliban sa tao, ang mabilis na dumaloy itong mga bagay. So hindi tayo magkaroon ng mga, mga imported products sa Pilipinas kung hindi dumating galing sa ibang bansa. So yan. So marami ng courier kasi sa mga produkto o mga bagay, hindi lang siguro noon ay barko, pero ngayon mayroon ng eroplano, pwede ring paglagyan ng mga bagay at i-transport sa iba't ibang bahagi ng daigdig, no? Din impormasyon. So nagbigay ko sa inyo ng example, yung, yung search engine na tinatawag natin na Google Search, then ang pinaka-in ngayon yung ChatGPT, then mayroon pang mga nakadiscover din ng mga search engine na mas madaling makakuha ng mga impormasyon. At saka itong mga produkto na ginagamit sa iba't ibang panig ng daigdig. So yan ang talagang definisyon ng globalisasyon. Proseso ng mabilisang pagdaloy o paggalaw ng mga tao, bagay, impormasyon at produkto sa iba't ibang direksyon ng daigdig. So lahat ng nangyayari sa daigdig, yung nagbigay ako sa inyo ng example na yung ating language na Pilipino ay hindi lang tayo ang marunong magsalita ng ating sariling wika na Pilipino, national language nating Pilipino, kundi maging ang ibang bansa ay marunong na din. Halimbawa sa Amerika, mayroon na din silang subject na Pilipino. Sa Russia, mayroon na din silang subject na Pilipino. So, ibig sabihin, talagang ang mga language ay gumalaw din sa iba't ibang panig ng daigdig, no? Okay, ito pa. So, ito ay tinuturing din na bilang proseso ng interaksyon at integrasyon sa pagitan ng mga tao, kumpanya, bansa o maging ng mga samang pandaigdig, pandaigdig na pinabilis ng kalakalang panlabas o yung tinatawag nating yung uh, international trade, no, kalakalang panlabas kasi may kalakalang panloob din. So, proseso ng interaksyon, interaksyon ng mga tao. So, bawat araw nagkaroon ng trading o business trade sa iba't ibang panig ng mundo, maging ito man ay physical interaction or sa pamamagitan ng online, no? Kasi pwede rin makipag-trade o makipagkalakalan gamit ang online. Din pwede ka rin bumili ng mga produkto gamit ang online, no? Yan ang pinakasikat ngayon, online buying and selling, di ba? Ngayon, ito ang tanong tungkol sa globalization. So, sana ay naintindihan ninyo yung kahulugan ng globalisasyon. So, dito tayo sa bakit itinuturing na issue ito. So, akin na itong natalakay pero bigyan ko ng karagdagang diin bakit naging issue ang globalisasyon. So, ayon kay Ada noong two thousand seventeen, maituring na panlipunang issue ang globalisasyon sa pagkatwiran nitong binago at hinahamon ang pamumuhay at mga perennial institusyon na matagal nang naitatag. So, tandaan ninyo, magkaroon tayo ng uh, individual performance task sa Lunes. At ito ang ibinigay ko sa inyo na aktibidad, no? So, sabi ko sa inyo, ano ba yung mga institusyon panlipunan? So, nagbigay kayo ng halimbawa, uh, pamilya, paaralan, relihiyon, ekonomiya at pamahalaan. So, yung lima ay tinatawag na perennial institutions kasi matagal na sila. Thousands of years na mayroon ng pamilya, mayroon ng pamahalaan, no? So, ngayon, sa ating performance task na individual, ay magbigay kayo ng Tuwirang dahilan bakit binago ang pamilya. Di ba, pinapili ko kayo sa lima, magbigay lang kayo ng isa, bigyan niyo ng dahilan kung bakit ito binago ng globalisasyon at magbigay din kayo ng halimbawa. So, kailangan gawin ninyo yan, no? So, hindi ko na idiin yan kasi yan ang task ninyo, no? Okay. So, isa pa. Ito, perennial institution ang pamilya. Sinabi ko na ini, simbahan, pamahalaan, paaralan, sapagkat ang ito ay matandang institusyon na natili pa rin sa kasalukuyan dahil sa mahalagang gampanin nito. Of course, yung pamilya. Sabi nga nila, the smallest unit of society. Nagsimula sa pamilya ang lipunan. The society mula sa pamilya. Kung walang pamilya, walang society, walang lipunan na ma-create. O sa Bisaya pa, katilingban, grupo. Din, paniniwala o relihiyon, institusyon din yan. Pamahalaan o gobyerno, institusyon din yan. Din at saka yung paaralan, no? Din yung ekonomiya, no? So ayon kay McCormick Lewis noong two thousand eighteen, ang globalisasyon ay kaparaanan kung paano naging global o pang buong mundo ang mga lokal na produkto o serbisyo. Okay, ito. Ayon sa kanya, ang globalisasyon ito ay paraan, way, na naging global o pang buong mundo ang mga local products at serbisyo. Hila, siyempre, naging global siya sapagkat hindi lang ang Pinoy ang gumamit sa ganong produkto. Halimbawa, sa Pilipinas, ang pina, kung, kung dito tayo sa agricultural products, ang pinaka-produkto natin ay yung coconut. Pero dahil ex-, pang-export siya, ibig sabihin ang ating produkto na coconut o yung niyog natin pang-export kasi yung oil niya ay ginagamit din sa ibang bansa. Diba? So, dahil sa globalisasyon, ang mga produkto sa Pilipinas ay ini-export sa ibang bansa, ginagamit nila. Tayo man din bilang mga Pilipino ay gumamit din ng mga produktong galing sa ibang bansa. Yung tinatawag nating import. Kaya may tinatawag tayong mga imported products. So ayon kay McCormick Lewis, ang globalisasyon ay paraan na naging global o pangbuong mundo ang mga local products at serbisyo. Mayroon tayong mga local services na inaalok natin para sa ibang bansa. Halimbawa, yung tinatawag nating B P O. Yung tinatawag nating mga call center. Yan ang halimbawa. Serbisyo yan na, na, na nandito sa Pilipinas, pero ang serbisyo ay pang-international. Kasi mag-, isa tayo sa magaling na tao pagdating sa mga tinatawag na call center, no? Pagiging B P O natin. Then, ito pa, ayon pa rin kay McCormick Lewis, sa madaling salita, ang globalisasyon ay pagtulungan ng mga bansa sa buong mundo upang malayang makaikot ang mga produkto at serbisyo sa bawat bansa.
So, pagtutulungan. Ang tanong, bakit nangyari ito? Bakit ang produkto at serbisyo sa bawat bansa ay umiikot sa buong mundo? Siyempre, ang rason, una, walang bansa, tandaan niyo class, walang bansa sa daigdig na kompleto ang natural resources. Tandaan niyo yan, ha? Walang bansa sa daigdig na kompleto lahat. Tayo sa Pilipinas, masabi nating marami tayong mga likas na yaman. Mula sa lupa, ilalim ng lupa, hanggang sa dagat, hanggang sa ilalim ng dagat. Pero hindi yan kompleto. Mayroon pa ring mga minerals. Kung dito tayo sa yamang mineral, dito sa ating bansa, ang yamang mineral natin ay hindi kompleto. Mayroon, halimbawa, langis. Although mayroon ng mga na-discovery na may langis daw ang Pilipinas na pwede mapagkunan, pero hindi pa lahat na-discovery. Then, mayroon talagang mga mineral sa ibang bansa na wala talaga sa Pilipinas at hindi pwedeng makuha dito. Kaya iyan ang dahilan kung bakit ang mga bansa ay nagkaroon ng tinatawag na export-import. Di ba? Kasi walang bansa na kompleto ang tinatawag na raw materials o sa in Filipino, hilaw na material. Ibig sabihin ng hilaw na material o raw materials, ito ay ginagamit para magkaroon ng tinatawag nating byproducts o produkto. Yung tinatawag na end product o bunga ng mga hilaw na material na nagkaroon tinatawag na proseso. No? So alam niyo yan sa grade nine niyo sa economics, no? Yung tinatawag na salik ng produksyon. Di ba? So yan ang dahilan kung bakit nagtutulungan ang mga bansa. Para magkaroon sila ng produkto na wala sa kanila, din tayo man sa Pilipinas, magkaroon din tayo ng produkto na wala sa atin yung mga raw materials. Kaya sana naintindihan ninyo. So ito pa. Sa tulong ng teknolohiya, ang globalisasyon ay nagpabilis ng internasyonal na kalakalan at pamumuhunan. Siyempre, lalo na ngayon na mayroon na tayong internet. Diba? Talagang mabilis na ang transaksyon. Then, mayroon ng mga sasakyang pandagat, panghimpapawid. Kasi noon, pangdagat lang. Kung back the old history, talagang mga barko lang dilayag, yung malaking barko, no? Yung tinatawag na galleon. Kaya may tinatawag na galleon trade. Oh. Pero ngayon, wala, maliban sa barko, mayroon ng eroplano. Mas mabilis ang eroplano kaysa sa barko. Di ba? So talagang na, napabilis ng globalisasyon ang mga international na kalakalan at pamumuhunan, no? Yung tinatawag na investment. Okay. So kaya pala ang, ang prosesong ito ay umiiral ang mga taong nagkaroon ng panilang palitan ng mga produkto at impormasyon. Ito ba?
Okay? So, yan lang muna ang ating paksa. So, itong limang perspektibo o pananaw tungkol sa kasaysayan at simula ng globalisasyon ay ating talakayin sa susunod na araw. So, ito lang ang ating paksa ngayon. Sana ay inyong naintindihan. At pagkatapos nito ay magkaroon tayo ng assessment batay sa aking naitala na talakay sa bidyong ito. So, sana ay may natutunan kayo.